Good afternoon guys! Ito na yung record ng video natin para sa latest complan sa bago nating promo. So 1,000 turns 3,000 pala to. After 30 days. So ito na yung i-offer nyo guys para wag nang malito yung mga referrals nyo doon sa previous promo. So ang ROI net natin per account, sa one account natin, 1.5 yung entry nila. So ang promo natin is magiging 3,000 siya in 30 days. So wala nang masyadong habulin doon sa mga for refund nila kasi kung hindi mo nila hatawin or hatawin man nila, meron silang marireceive na ROI after 30 days with products pa. So sa computation guys, para wag kayong malito, pag tinanong kayo kung magkano yung linis na na magiging cash nila after 30 days, 1,990 pesos. 1990 cash, linis na yon. So ito na yung basically tina-times natin kung ilang account ang kinuha nila. Kung one account, 1990 ang linis na cash. So times 5 accounts na lang, times 7 accounts, times 10 accounts, kung yun ang mga kinuha nilang accounts. Pwera dyan guys, may 2 bottles ka pa ng slimming juice. Pag nabenta mo yun, 500 ang isa. So kung may dalawa ka, edi may 1,000 ka sa benta ng products. Meron ka pang 25 pins para sa activation ng e-loading SIM card. Babayaran ka ng 30 pesos sa bawat isa. So kung may 25 pins ka sa one account mo, which is 1.5 lang yung puhunan mo, kung magkakaroon ka ng mga customer doon, so 25 pins times mabenta mo ng 30, malaki-laki yun. So ito na yung breakdown. Ang 800, ililes mo doon sa 3,000, yun na yung dalawang bote ng juice. Kasi kung wala tayong products, masisilip tayo as scam. So magandang meron tayong existing product. Tapos yung 150 pesos, 5% less tax yun. Lahat ng ganitong klase ng business merong ganyan guys. Ang 60 pesos naman dun is processing fee. So sa 1.5 mo in 30 days, may tumubo ka pang 490 additional income. Pero dun sa 1.5 na nilabas mo. Plus, meron ka pang 2 bottles na pag nabenta mo nga ay magkakaroon ka ng 1K sa sales mo. 25 pins, kung nakaka-activate ka ng mga e-loading SIM card, 300 pesos times 25 yun. So, mga 7.5 ang pwede mong kitain dun. So, what if naka-multiple accounts ka? So, ito naman guys, ito yung ating latest complan.
Mas malinaw, mas ano na to, latest na to guys. So ito na yung ating promote. 1.5 turns to 3,000 in 30 days. Basta pag after 30 days, matapos niya, tapos Monday na, pwede na siyang mag-request. Kasi ang requesting natin is Monday, claiming natin is Friday. So ano ang kapalit ng 1.5 mo? Magkakaroon ka ng activation reward na 1,000 once activated na yung account mo. Tapos yung number 2 natin is watch and earn. Ito yung 150 per day. Isang video siya per account. So, kung times 10 days siya, mababalik yung 1.5 mo. So, 1,000 welcome reward plus 1.5 watching bonus, may 2.5 ka. So, malinaw ang binitawan mo ay 1.5. Sa referral naman, kung may mga gusto lang mag-join sa team mo, meron kang bonus pa din doon, yung referral bonus natin. 100 pesos siya per account. Pag kumuha ng 31 accounts, di may 31 ka. Basta malinaw na per account, meron kang 100. Sa indirect rewards naman natin, per pangalan siya. Halimbawa, Cindy 1, Cindy 2, Cindy 3. Yung mga referrals mo. Or halimbawa, iba-ibang pangalan yung mga referrals mo. May 10 pesos ka doon na indirect rewards. Sa matching bonus, ito yung pinagmumula ng malakas na income, lalo kung naka-multiple accounts ka kasi 32 pairs ka per day, per account. So, kung mas madami kang account na mayroong pairing, madami kang 1.5. Saka sa team effort, pwede kang kumita ng 150 kung masisipag na leaders yung nasa left and right ng mga accounts mo. So, sa 150 pesos per pair, sa 32 pairs na yun, meron kang pwedeng kitain na 4,800. Pero ang fifth pair noon, napupunta sa ating, yung para sa gadgets mo, sa lifestyle incentive. Itong leadership rewards naman, mayroon kang income sa una, pangalawa, pangatlo, pang-apat, at panglimang mga directs mo. Yung mga unang nagtiwala sa'yo, meron kang 10% sa first direct mo. Doon sa mga naging pairing ng binary niya, 10% ka doon. Pag yung second direct mo naman is masipag, madaming binary or yung pairing sa income niya, may 20% ka doon. Same naman sa third direct mo, 30%. Sa fourth direct mo, malaki-laki na kasi 40% ng mga pairings niya, meron kang parte doon. Lalo naman yung fifth direct mo, 75 pesos ng pairing niya. Di ba ang pairing natin is 150? So, 50% noon, kung sino man yung panglimang direct mo, Maglagay ka man ng spill doon, hindi ka malulugi kasi bumabalik sa'yo ang 75 pesos sa bawat pairing. So, make sure na masipag yung fifth direct mo. Kasi may residual income ka sa effort niya. Okay po? Lifestyle reward. Based on fifth pair, yung first pair sa'yo, second sa'yo, third sa'yo, fourth sa'yo. Yung pang fifth, ilalagay ni company sa lifestyle reward box mo. Doon na iipon yung points. Okay po. Para pag marami kang points, may chance kang maka-avail or makuha mo ng free yung mga gadgets. Yung profit sharing natin, di ba, i-remind kita na first day to 10th day, nanood ka ng video, nagkaroon ka ng 1.5. Ito naman si profit sharing reward, from 11th day to 30th day, merong papasok sa income mo na 500 additional. Kaya siya naging 3,000 in 30 days. Okay po? Yan yung bago nating added sa complan natin. Big Bro Reward, ito naman based on saan ka nilagay ni upline mo nang inactivate yung account mo. Halimbawa, ako si Cindy, inactivate ako sa main account ni Ma'am Det. Si Ma'am Det malakas humataw, as in malakas yung team niya. Meron akong 10% sa lahat ng binary bonus niya. May parte ako doon. Kasi doon niya ako kinabit sa account na madaming income reflection sa binary. Sa product selling, guys, hindi ka mapapahiya magbenta ng juice kasi unang-una, slimming juice. Mabilis siyang ibenta, saka masarap yung lasa. So, sa isang bote, pwede mo siyang ma-dispose na 500 pesos. Pag nagustuhan ni customer at mag-repeat sales, meron ka ng mga customers. So, may mga iba pang i-upload na video sa YouTube channel natin. Doon na lang po kayo manood or pwede nyong i-copy yung link tapos ipapanood sa mga referrals nyo. Okay po. Thank you guys!